Hello guys, hello guys. Time check tayo ay 11:15 PM. So closing time ang madam negosyante ngayon kasi today is Indoy's birthday. Kaya hindi nag-duty. <laughs> Hindi ko na pinilit mag-duty kasi birthday. Gusto niya matulog. Ayun, ang aga natulog. Aga gumarahe, alas 8. Tulog na daw siya. Sabi ko, sige. Ako na bahala dito. Birthday mo naman. So ito, nakapagbilang na tayo ng ating benta. Ayan. So okay lang naman sa alright yung ating benta ngayong linggo na ito kasi wala naman masyado nagbilihan ng alak. At nag-close din ako kanina ng 2 hours. So okay lang sa alright yung ating benta. Kahit pa paano, eh, nakakabenta pa rin naman sa awa ng Lord. Pero hindi na talaga ganun kabonggang-bongga kasi nga mayroon na tayong kalaban dito na si Dali. Nadali na rin tayo ni Dali. Yung mga customer ko, iba kong customer ko sa Alfonso, pumupunta na sa Dali dahil mas mura dun si Alfonso. So, okay lang, ganun talaga ang buhay. Ang importante, nakakabenta pa rin naman. Oo. Importante, may benta. So, mga 11:30, magko-close na rin ako. Nag-close na ako ng gate. Nag-close na ako ng gate. Close ko na yung ating ref doon. So, patay na yung ating ilaw. Bawas-bawas na tayo sa ating kuryente. So, may mga humahabol dito na lang sa window, nag-abot-abot. So, ngayon na lang ulit ako nakapagbilang ng benta. Oo. At ito na, mayroon na tayong mga, naayos na natin yung ating mga pang cash flow para bukas naman na opening. Pasok na bukas si Super A natin. So, tayo naman ay babawi sa pahinga. Hindi na nga ako nakagawa ng Graham bar kasi anong oras na? Kung nandito si Indoy, nagko-closing, ako naman kasi gumagawa ng Graham bar. Pero hindi pa nga ako nag-dinner eh. Pero diet naman ako, kaya okay lang. No? So, ayun lang, cheka. Ang Indoy natin ay marami nakakapansin na pumapayat nga o payat na nga si Indoy. Mamayat kasi may sakit, diba? So, pero lumalaban pa din naman. Laban lang hanggat may hininga. Yun lang naman ang gagawin natin, lumaban, manalig sa Diyos, ipaubaya sa Diyos ang ating mga alalahanin, siya na ang bahala, siya naman ang nakakaalam. Basta tayo, patuloy pa rin tayong manalangin at humingi ng guidance kay Lord. Okay? So ako, sabi ko nga sa inyo, ayoko nang magpa-stress kasi baka maapektuhan ako kasi alam nyo naman eh, ako ang kumikilos ngayon dito sa ating tindahan, sa pamumuhay, sa lahat-lahat. So, kailangan natin ng lakas. Kaya ayokong ma-stress ba. Ayokong mag-stress kasi baka mawala ako sa focus. Basta lahat ng mga worries ko, pinaubaya ko na lang kay Lord. Lord, ikaw na bahala. Total, ikaw naman nakakaalam ng mga mangyayari. Oo. Okay, siya, yun lang. Thank you for watching. No hate, love, love lang tayo. Mabuhay pa rin tayo. Laban lang. Bye.